Hello guys! Welcome sa aking pinakaunang reaction video. Diwata nagbenta ng pinakauna niyang kaldero na ginamit sa pagtitinda ng para. Nasa magkano kaya inabot? Tara na at panoorin natin.
Ano ba ang napipili mo rito? Naalala mo yung ano? Gold bar? Labasan mo nga yung mga paper, paper.
Oo nga, mayroon
Ang tawag dito ay paper lucky charm. Pero gold din to.
paper lucky charm, pero gold.
Oo, gold siya, gold.
Oo.
Actually, meron ako nito. Tinatanong ko nga sa kanila kung tunay ba ito kasi may nagbigay sa akin.
Tunay po yan. Opo, opo.
Si Whamos!
Oo, si Whamos.
Si paring Whamos, yan.
Tunay po siya, tunay.
Kasi nagpunta ako kay Whamos, tapos binigyan ako ng ganito. Actually, may daw nakatabi.
Okay. Oh, lucky charm lang yan. Tinatabihan sa mga bahay, pan-display.
Oo.
Kasi hindi naman siya nasasanla at kung ano-ano pa.
So,
Pero it's still a gold.
Pero tunay siya, twenty-four karat.
Oo. Pero meron kasi magre-regalo sa'yo eh. Baka malay mo maregaluhan ka. So tawagin natin syempre si Boss Eugene ng Team Ayan!
Oo. Boss Eugene ng Shell!
Halika rito! Dito! Boss! Boss!
Yes!
Dito! Dito, boss! Harapan! Wala. Alam mo, swerte mo kay Boss Eugene. Walang katapusan na regalo.
kaya nga eh.
Ayan.
Boss Eugene, ano ba, ano ba ang gusto mo dito?
Forever.
May, na, may nagusto na daan ka ba dito? Ano bang trip mo?
Kahit ano lang, yung galing lang sa puso ni Boss, ano, Eugene.
Ah, baka gusto niya yung piyaw.
Ah. Ah?
Hindi naman tayo demanding.
Gusto mo piyaw? Para pampaswerte.
O, pakita natin yung itim.
Yan, piyaw, piyaw. Ito pala, pamp ay, ito maangas to, boss. Yung all gold! Yung all gold, wala pa tayong all gold. Oo, mura lang yan, all gold. Ito, ito!
Ayan.
Ito pa, oh.
Ito, talaga mahal. Magkano to?
one hundred thousand.
one hundred K.
one hundred thousand! Gusto mo ba to? But, pag gusto niya, bibilin ba natin?
Hindi naman tayo pwede tumanggi sa isang diwata.
Ah!
Ah! Gusto mo ba?
Alam, alam mo, minsan
Yes.
Oh, gusto mo to?
gusto ko na maging si Sir Eugene.
Oh, gusto, ganito, ito, magkano to?
forty-five.
forty-five K.
forty-five. O, one hundred ito.
forty-five din.
forty-five.
Five.
Anong gusto mo?
Siguro dito na lang ako para mas hindi masyadong mahal.
Oh.
Ah, eh, tanong natin si Boss Eugene.
Eh.
Boss Eugene, anong gusto mo? Iregalo kay
Hindi, baka kasi gusto ni Diwata ng six.
Parang mas bagay yung go- old gold sa kanya.
All gold. All gold. Sukatin natin! Sukatin natin! Sukatin! Sukatin. Ay!
Ay, bagay!
Taray, oh.
Medyo careful ka lang kasi medyo, pag twenty-four karat malambot.
Na, ay, oh, madaling mayupi yan. Pero yan, talagang may presyo
Malambot, oo.
Yan, tunay na gold.
yan. Talagang mabibenta mo yan.
At saka di ba yung piyaw pang paswerte to?
Yes, papa. Labs to.
Mas nadami, mas nadami ba yung tao sa paresan niya? Tsaka mag-expand ang
Totoo.
Mm-mm.
paresan niya?
Oh, Labs, turo mo pa paano suotin.
Hindi, tama yan. Yung puwet, papasok sa'yo para yung pera papasok sa'yo. Tapos pag suot mo na, huwag mo nang papahawak sa iba.
Hawak, huwag mong papawak yan.
Kasi yung swerte mapupunta sa kanila.
Pag hawakan, tapikin mo agad. Ganon.
Sabi ha!
So ayan ha, pag na napunta to sa akin, bawal hawakan. Ako lang dapat ang hawak.
Bawal naman. Pagka ginag... Paano, kunyari, kunyari, ako, ako, ano, customer ako.
Oo.
Ay, Diwata, ang ganda. Ano gagawin mo?
Taw Oo,
Tapikin mo agad, ganun, wag! <laughs>
Wag, wag!
oo.
Don't touch.
Don't touch!
Oh, testing, oh. Oh, testing.
Don't touch.
Ay, ang ganda naman yung Diwata.
Ay, bawal.
Oh!
<laughs>
Ah!
Ganon.
Tama, tama. So, ayan. Bigay na naman syempre yan ni Boss Eugene.
Ng chip.
Boss Eugene, totoo to. Maraming salamat ah.
Oh, ayan.
Hindi kasi alam mo, alam mo si Diwata nung simulang napasok siya sa Shift family natin, very appreciated natin kung paano siya sumuporta rin sa atin sa Shift.
Syempre, totoo yan.
Tingnan nyo naman.
Lagi.
So, tayo naman, na pag nagla-live siya tayo, we appreciate people and it's time na mapakita natin a simple appreciation sa kanya and sa, ah, tayo naman, pamilya tayo, hindi naman tayo mapagbilang, di ba?
Yan, alright.
Ang ganda.
Uy, okay. Tanda mo, bawal.
Isang la.
Ah.
Hawakan. Eh, bawal hawakan pag tapik
Bawal isang la, bawal hawakan.
Pwede naman isang la pag walang wala, pero hindi ka mawawalan.
agad ah. Uh, hindi ka mawala. Hindi, dar- hindi tayo bibili ng alahas para isa lang.
Hindi dahil darating.
Kaya tayo bumibili niyan is
Ang ganda.
Dapat bigyan mo rin si Diwata ng souvenir ng ganito.
Oo naman.
ala ka, ay, iba
Oh.
Di ba?
talaga si Boss Eugene. Iba ka talaga, Boss Eugene. Oh, ito pa.
Dagdag mong souvenir yan sa ano mo, sa doon sa bahay mo.
Sa, sa bahay mo, dun sa binigay ni Maring Rosmar.
Kasi papaswer, papaswerte yan.
Display lang to. Nakaganyan lang yan. Kailangan naka-display lang yan.
Oh, papa, papaswerte yan.
Parang lucky gold din yan.
Pero gold siya. Gold yan.
Yan. Naka, mga zodiac, mga ano to, horoscope mo. Ayan, suotin mo na. Huwag mo nang ubarin.
Asuotin ko na.
Lagi mo na yung susuotin dahil tanda mo, maalala mo lagi, she-ship yan.
Basta laging ang puwet papasok.
Ay, bawal hawakan. Teka lang.
Ay, sorry, hindi pa.
Oh, ayan, ito.
Hindi, yung puwet papasok. Baliktad,
Nagulat siya.
Oh, eto,
baliktad yung pera.
Ay, baliktad pala.
eto, bigay naman to ng gold, boss.
Ay, ano ka?
Bigay naman namin to. Eto, bigay naman namin sa ito. Bigay natin to sa kanya.
Oh, eto gold din siya. Gold.
Pampaswerte sa tindahan mo. Ayan, oh, ayan ha.
Ayan.
Tapos biglang mawala to nung kinuha na pala dahil gold.
Oh, ayan. So, ayan, syempre, ito, lahat yan, babayaran yan ni Boss Eugene. Baka akala, nagbigay ako. Hindi, ito lang bigay ko. <laughs> Alam mo naman tayo, buraot lang si Boss to. Ito ba yan, gagawin.
Oy, bibigyan mo siya nito.
Ha?
Sama ko na to dahil mabait si Diwata.
Pwede ba check dito, Boss Toyo?
Ano no?
Pwede ba check dito? Wala akong cash.
Oo, sige.
Yan, gold din yan. Bigay na namin yun sa'yo.
Oh, ayan, binigyan ka din ni Labs.
Ay, maraming salamat po. Ang dami ko ng gold, oh. May gold bar, mayroon gold na piso-piso.
Oh, ayan.
Mga pangpaswerte.
Ayan, zodiac sign na gold.
Bayar.
Ano yan, may ready ka na agad na cheque?
Kailangan lang kitang bayaran kasi baka mamaya makalimutan ko.
Iba talaga to si... Kung matatandaan niyo yung gender reveal ko, nagbigay ko si Sir Eugene pa tayo.
two hundred thousand ang binigay para sa
Para kay baby.
Magkano, magkano ano natin kay Diwata?
baby. Labs, magkano sa... Ito, wag na po, Boss Eugene, bigay po namin to sa kanya. Ito, regalo. Regalo lang po, baka na naman.
K B.
Sasabihin na naman. Hindi, alam nyo kasi, pag nagbibigay ngayon kay Diwata, parang masama eh. Usually, sinasabi, uh, bakit ang daming tutulungan. Ito, hindi to tulong kay Diwata. Lucky charm lang to. Regalo to, bigay lang to. Magkano lang to. Hindi to nakakapagpabago ng buhay. Kasi minsan, kasi nababasa ko, nanonood ako eh. Once na tinulungan si Diwata, nagbigay, sinasabi na, bakit yan ang tinutulungan, bakit ganon. Diba? So, ito, hindi po to tulong. Bigay to, regalo. Magkano lang naman to. Hindi masakit sa bulsa tong mga lucky charm na to, diba?
Ito naman sa amin kasi is uh, appreciation.
Yan. Ito naman sa kanya sa Ship is Appreciation.
Ap- appreciation sa sa magandang oo.
Tsaka, family, ship, family, under contract, Sa ship, kaya one year.
For one year, diba? Tsaka sa maano.
Ako, marami rin binigay sa akin si Boss Eugene. Hindi lang namin, hindi lang niya pinopost, pero sobrang bait niyan.
Oo. Sobrang bait ni, ni Boss Eugene.
So, yun, yun lang, para lang malinaw.
Baka kandidato ba si Boss Eugene? <laughs>
Ayan, gusto ko lang din magpasalamat kay Boss Eugene, tapos siyempre kay Boss Toyo, at saka kay Madam. Thank you so much po sa inyo.
Huwag niyo masamahin yung nagbibigay, ganun talaga. Eh, yung iba nagbibigay, hindi natin alam kung ano yung mga purpose. Pero at least ah, nagbigay. Hayaan nyo na lang, huwag nyo nang intindihin yung mga negative vibes. Alam mo, mahirap kasi lagi pag puro negative. Wala na tayong magagawa doon, given na yon, di ba? So,
Teka, magkano ba yung babayaran ko kasi baka ma-
magkano, Labs?
Sa
one oh
magkalimutan?
manager, sa manager
Ha?
one oh five po.
ko.
one oh five thousand.
one hundred five thousand.
Yes po.
Oh.
Ang maliit na regalo natin para kay...
Yun! Si Boss Eugene na nagbigay! one hundred five thousand, ha? Ako, magkano lang to, Labs? Magkano to?
Um, ten, fifteen.
Oh, fifteen thousand lang yung binigay ko. fifteen thousand.
Ah, di ba?
Yan, oh. Ah, ito, ito, swerte to. Lagyan mo lang to doon, lucky charm sa tindahan mo.
Sa office.
Ayan, gold din yan eh, gold. O, di ba? The office. Ayan.
Thank you.
Ito ay regalo lang. Hindi to tulong, ha? Baka sa inyo, ba't ang tinutulungan si Diwata? Hindi ko to tinutulungan to. Wala akong binigay dyan, kahit piso.
Ipasok na.
Ha?
Baby, paano ba ipasok to para hindi masira?
Akin na po.
Oh, Boss Toyo.
Ako tinulungan ni Boss Eugene kasi nabenta ko siya.
Ah.
O, di ba? <laughs> Ganun ako kagaling.
Dahil pamilya naman kayo ni Diwata sa atin, hindi naman tayo mapagbilang.
O.
So, suportado ng Ship ang negosyo mo, suportado ng Ship ang mga masisipag na endorser natin at kapamilya natin.
Yan, o.
Basta anything, tsaka naniniwala ako yung binigay, yung binili natin ngayon is pampaswerte yan and tulad niyan sa expansion ni Diwata, sakto, may opening si Diwata.
Yan. Thank you. Swipe, magbibili nga. Mm, Q C, malapit sa amin.
Oh, Q C, di ba? So second branch niya. So so tayo naman, tayo naman we we hope for the long success of Diwata also and more branches, di ba?
Halos kapitbahay ko lang yan, pa nagbukas doon. Okay. Ayan. Yan.
Salamat po.
Yan, salamat.
Thank you.
O ha, kumita pa ako. Baka sabihin nyo, nagbigay ako para magpa-trending. O hindi. Hindi ako nagbibigay.
Ito, ito, ito. Ipapatong mo na doon.
Kumita pa ako. Oh. <laughs> So, yun, marami.
Teka lang, wala pa yung bayad ng kaldero. Sarili lang.
Ay,
Ay! Ay! Nako!
oo nga pala. Ito pala.
Muntik, muntik mo nang makalimutan.
one thousand, two thousand, three thousand. Oh, di ko bibigay sobra.
Ayan, itong, itong bigay ng bayad ni Boss Toyo ng kaldero.
Oh. Ganon kabarat si Boss Toyo.
Mamaya, ibibigay ko din to dyan sa inyo.
Oh, di ba?
Dahil meron na akong gold, ibibigay ko rin to dyan sa inyo.
Yeah!
Maswerte yung madadaanan natin ngayon na kailangan ng three thousand pesos.
Ah,
Kaya promise ko yan mamaya.
yan.